Masipag na nagtrabaho si Maria sa kanyang online business mula sa maliit niyang apartment. Sa kabila ng limitadong espasyo, hindi siya nawala ng pag-asa at patuloy na nagsikap. Nagtitinda siya ng mga gawang kamay na alahas. Ang bawat piraso ay maingat niyang ginagawa, binubuhos ang kanyang puso at kaluluwa sa bawat disenyo. Bawat piraso ay gawa ng may pagmamahal. Sinisiguro niyang mataas ang kalidad ng kanyang mga produkto upang masiyahan ang kanyang mga kliyente. Pangarap ni Maria ang magandang kinabukasan. Madalas siyang mangarap habang nakatingin sa bintana, iniisip ang mga posibilidad na naghihintay sa kanya. Isang kinabukasan na malaya sa problema sa pera. Alam niyang kailangan niyang mag-ipon at magplano para sa kanyang kinabukasan. Walang kapagurang nagtrabaho si Maria, araw at gabi. Hindi siya tumitigil hangga't hindi natatapos ang kanyang mga gawain. Hinasa niya ang kanyang kakayahan. Nag-aral siya ng iba't ibang teknik sa paggawa ng alahas at nag-enroll sa mga online courses. Natutunan niya ang pasikot-sikot ng online marketing. Pinag-aralan niya ang mga estratehiya upang mas mapalago ang kanyang negosyo. Ang kanyang positibong pananaw at dedikasyon ay nakaantig sa mga tao. Marami ang humanga sa kanyang sipag at tiyaga. Ang kanyang online business ay nagsimulang umunlad. Unti-unti, dumami ang kanyang mga kliyente at lumago ang kanyang kita. Dumagsa ang mga order mula sa buong bansa. Hindi na siya makapaniwala sa dami ng mga taong nagtitiwala sa kanyang produkto. Ang pagsisikap ni Maria ay nagbunga. Nakikita na niya ang resulta ng kanyang mga sakripisyo at pagtitiyaga. Sa wakas, nakikita na niya ang resulta ng kanyang paghihirap. Ipinagmamalaki niya ang kanyang mga nagawa at patuloy na nagsusumikap. Ang kanyang pangarap na maging matatag sa pinansyal ay nagkakatotoo na. Ngayon, mas maayos na ang kanyang buhay at masaya siya sa kanyang mga narating. Ang kwento ni Maria ay isang inspirasyon. Marami ang humahanga sa kanyang determinasyon at sipag. Pinatunayan niya na sa sipag at tiyaga, lahat ay posible. Ang kanyang tagumpay ay patunay na walang imposible sa taong may pangarap at determinasyon. Patuloy na lumago ang online business ni Maria. Sa bawat araw na lumilipas, mas dumadami ang kanyang mga kliyente at mas lumalawak ang kanyang merkado. Ang kanyang dedikasyon at sipag ay nagbunga ng magagandang resulta. Pinalawak niya ang kanyang mga produkto. Mula sa simpleng mga item, nagdagdag siya ng mga bagong linya ng produkto na mas pinapaboran ng kanyang mga kliyente. Ang bawat produkto ay maingat na pinili at siniguradong mataas ang kalidad. Kumuha siya ng mga katulong para sa produksyon at pagpapadala.
Ang kanyang team ay binubuo ng mga eksperto sa kani-kanilang larangan na tumutulong upang mas mapabilis at mapabuti ang proseso ng produksyon. Lumipat siya ng mas malaking workshop mula sa kanyang maliit na apartment. Lumaki ang kanyang team at mas naging organisado ang kanilang operasyon. Ang bagong workshop ay may sapat na espasyo para sa lahat ng kanilang pangangailangan. Lahat sila ay may parehong passion ni Maria para sa creativity at excellence. Ang bawat miyembro ng kanyang team ay nag-ambag ng kanilang mga ideya at talento upang mas mapabuti ang kanilang mga produkto at serbisyo. Hindi binago ng tagumpay si Maria. Nanatili siyang mapagkumbaba at laging nagpapasalamat sa kanyang team. Ang kanyang kabaitan at malasakit sa iba ay nagbigay inspirasyon sa lahat ng kanyang nakakasama. Nanatili siyang mapagkumbaba at mabait. Ang kanyang pamumuno ay puno ng malasakit at pag-unawa na nagbigay ng positibong epekto sa kanyang team at sa buong kumpanya. Tinuring niya ang kanyang mga empleyado na parang pamilya. Ang kanilang samahan ay puno ng tiwala at respeto na nagbigay daan sa mas produktibong trabaho at masayang kapaligiran. Ginamit niya ang kanyang plataporma para makatulong sa komunidad. Ang kanyang mga proyekto ay nagbigay ng malaking tulong sa mga nangangailangan at nagbigay inspirasyon sa iba na tumulong din. Sinuportahan niya ang mga lokal na charity. Ang kanyang mga donasyon at boluntaryong serbisyo ay nagbigay ng malaking tulong sa mga organisasyon at sa mga taong kanilang pinaglilingkuran. Nag-alok siya ng mga workshop sa mga gustong maging entrepreneur. Ang kanyang mga seminar at training sessions ay nagbigay ng mahalagang kaalaman at inspirasyon sa mga nagnanais na magtagumpay sa kanilang sariling negosyo. Ang kanyang tagumpay ay inspirasyon sa marami. Ang kanyang mga parangal at pagkilala ay patunay ng kanyang dedikasyon at husay sa kanyang larangan. Si Maria ay naging isang huwaran para sa mga kababaihan. Ang kanyang kwento ay nagbigay ng lakas ng loob sa maraming kababaihan na mangarap at magsikap upang makamit ang kanilang mga pangarap. Ipinakita niya na pwede kang maging isang matagumpay na entrepreneur at mabuting tao. Ang kanyang halimbawa ay nagbigay ng inspirasyon sa marami na magtagumpay nang hindi kinakalimutan ang pagiging mabuting tao. Hindi niya alam may paparating na pagsubok. Sa kabila ng lahat ng kanyang tagumpay, may mga hamon pa rin siyang haharapin na susubok sa kanyang katatagan at determinasyon. Dahil sa tagumpay ni Maria, naranasan niya ang magagandang bagay sa buhay. Hindi lamang siya nagtagumpay sa kanyang karera, kundi natutunan din niyang pahalagahan ang bawat sandali ng kanyang paglalakbay. Naglakbay siya sa iba't ibang bansa, mula sa mga romantikong lansangan ng Paris hanggang sa makulay na pamilihan sa Asya.
Bawat lugar ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw at karanasan. Naranasan niya ang iba't ibang kultura, sumayaw sa mga tradisyonal na sayaw, at tinikman ang mga lokal na pagkain. Ang bawat kultura ay nagbigay ng bagong kulay sa kanyang buhay. Natupad niya ang hilig niya sa photography. Sa bawat pag-click ng kanyang kamera, nahuhuli niya ang kagandahan ng mundo. Kinuhanan niya ng litrato ang ganda ng mundo, mula sa mga tanawin ng kalikasan hanggang sa mga magandang destinasyon. Ang bawat larawan ay may kwento. Ibinahagi niya ang kanyang mga karanasan sa kanyang mga followers sa social media. Ang kanyang mga kwento at larawan ay nagbigay inspirasyon sa marami. Ginamit ni Maria ang kanyang kayamanan para tulungan ang kanyang pamilya. Hindi lamang siya nagbigay ng pera, kundi naglaan din ng oras at pagmamahal. Binili niya ng bagong bahay ang kanyang mga magulang, isang tahanan na puno ng pagmamahal at alaala. Tinustusan niya ang pag-aaral ng kanyang mga kapatid. Binigyan sila ng pagkakataong makamit ang kanilang mga pangarap. Naniniwala si Maria na ang pamilya ang pinakamahalagang bagay sa mundo. Ang bawat sandali kasama sila ay isang biyaya. Pinahalagahan niya ang oras na kasama sila, mula sa simpleng hapunan hanggang sa masayang paglalaro. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nanatiling nakaapak sa lupa si Maria. Hindi siya nakalimot sa kanyang pinagmulan. Hindi niya kinalimutan ang kanyang pinanggalingan. Patuloy siyang bumabalik sa kanyang komunidad upang magbigay tulong at inspirasyon. Ginamit niya ang kanyang plataporma para magbigay inspirasyon sa iba. Ang kanyang mga kwento ng tagumpay ay nagbigay pag-asa sa marami. Gusto niyang ipakita sa mundo na lahat ay posible kung gugustuhin mo. Ang kanyang determinasyon at sipag ay nagbunga ng tagumpay. Nabuhay siya ng may layunin, bawat hakbang ay may direksyon. Ang kanyang buhay ay isang patunay ng bawat pangarap ay kayang abutin. Nagpapasalamat si Maria sa lahat ng biyaya sa kanyang buhay. Ang kanyang pebo ng pasasalamat at pagmamahal. May malupit na paraan ng buhay para baguhin ang lahat sa isang iglap. Isang walang tigil na ubo ang nagdala kay Maria sa doktor. Sumailalim siya sa mga pagsusuri. Isang malungkot na balita ang dumating. Isang bihira at agresibong sakit, walang lunas. Gumuho ang kanyang mundo. Kinain siya ng takot. Hindi sumuko si Maria. Marami na siyang nalampasan sa buhay. Hindi niya hahayaang matukoy siya ng sakit na ito. Lalaban siya. Susubukan niya ang lahat ng paraan ng paggamot. Kumapit siya sa pag-asa. Para sa kanyang sarili, para sa kanyang pamilya. Nagsama-sama ang kanyang mga kaibigan para suportahan siya. Binaha ng mga mensahe ng pagmamahal at suporta ang kanyang social media. Humugot ng lakas si Maria mula sa kanilang mga panalangin. Determinado siyang sulitin ang natitirang oras niya.
Nagsimula si Maria sa isang paglalakbay, isang paghahanap ng himala. Naglakbay siya sa iba't ibang bansa, kumonsulta sa mga kilalang espesyalista, sumailalim sa mga experimental treatments. Bawat pagbisita sa doktor ay nagbibigay ng sinag ng pag-asa. Mahirap ang mga paggamot, sobrang hirap ng mga side effects. Ngunit nanatiling positibo si Maria, hindi sumuko ang kanyang espiritu. Idinokumento niya ang kanyang paglalakbay sa social media. Ibinahagi niya ang kanyang mga paghihirap at tagumpay. Naging inspirasyon siya sa maraming taong lumalaban din sa kanilang mga sakit. Sa kabila ng hirap sa katawan at damdamin, hindi nakalimutan ni Maria ang tunay na mahalaga. Ang kanyang pamilya, ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang pananampalataya. Sila ang nagbigay sa kanya ng lakas para lumaban. May kaakibat na halaga ang paghahanap ni Maria ng lunas. Naubos ang kanyang ipon dahil sa mahal na pagpapagamot. Ibinenta niya ang kanyang mga ari-arian. Ang kanyang negosyo na dating kanyang ipinagmamalaki ay nawala na. Pero wala itong pakialam kay Maria. Ang kanyang kalusugan na lang ang mahalaga. Nabibigatan ang kanyang pamilya sa pinansyal na problema. Nag-aalala sila para sa kanya. Nag-aalala sila sa kanilang kinabukasan. Sinubukan nilang kumbinsihin si Maria na itigil na ang pagpapagamot. Na sulitin na lang ang natitirang oras niya, pero hindi kayang sumuko ni Maria. Pag-asa na lang ang meron siya. Sa kabila ng mga sakripisyo, nanatiling nagpapasalamat si Maria. Nabuhay siya ng buo. Wala siyang pinagsisisihan. Nanghihina na ang katawan ni Maria. Hindi na epektibo ang mga gamot. Malapit na ang katapusan. Alam niya, alam ng kanyang pamilya. Nagtipon-tipon sila sa kanyang tabi, nagkwentuhan, nagtawanan, nag-iyakan, nakatagpo ng kapayapaan si Maria. Matapang siyang lumaban, nabuhay siya ng lubos, nagmahal siya ng totoo, handa na siya, pumikit na siya, puno ng pasasalamat ang kanyang puso. Ang kanyang pamana ng pag-asa ay nanatili. Ang kwento ni Maria ay naging tanglaw ng liwanag. Naantig nito ang buhay ng milyon-milyon. Itinuro nito sa mga tao ang katapangan, tibay ng loob, at ang kahalagahan ng mabuhay ng may layunin.